Hello everyone! So, for today's video is, kung nakikita nyo sa title, is uh, MUMUSO makeups, kung okay nga ba talaga sila. So, meron ako ditong um, eco bag from MUMUSO. So, ang laman nito is mga MUMUSO makeup. Ay, by the way pala, gumawa ako ng haul video ng MUMUSO kasi hindi lang makeup yung mabibili sa kanila, pati mga um, headset, Bluetooth keyboard, Bluetooth mouse, parang mga ganon. Hindi lang siya makeups, from skincare to kung ano-ano pa. Maraming mabibili sa kanila. So, gumawa ako ng haul video noon if ever you're interested na makita kung ano-ano pa yung mabibili sa MUMUSO. Uh, ilalagay ko yung link down below sa description box. O, ito ang aking eco bag. Kagaya ng sinabi ko kanina, nakalagay dito is MUMUSO. So, marami akong mga makeups na nabili sa kanila kasi gusto kong i-test kung okay ba sila kasi hindi sila ganun kamahal. Very affordable yung mga makeups nila. Yun, gusto kong i-share sa inyo. Ayun, para yun, masubukan natin pare-parehas kung maganda pa talaga yung makeup ng MUMUSO. So, I have here um, two two-way cake powder. So, ito. Alam niyo naman, adik ako sa two-way cake powder. Itong isa, ang pangalan niya is Mineral Water Natural Skincare. Powder number one, light color. Ito yung pinaka-light sa lahat. And then, itong isa, Playful Color, Long-Lasting Oil Control, Loose Setting Powder, Ivory. Pero hindi to loose powder, pressed powder siya na two-way cake. So, magkaiba sila ng, um, ng packaging. Ayan. Okay, so ito. Ito yung oil control, ito yung um, mineral water natural skincare. So, okay. So, ito, na-test ko na to. Mga parang isang buwan ko na itong ginagamit. Yun. Ito yung una kong nabili. Nung bumalik ako, ito yung binili ko. Ito yung, ito yung mineral water skincare. Nakikita nyo ba? By the way, wala akong nilagay na anything sa face ko. Ngayon, hindi ako naglagay ng kahit ano. Meron tong mga B B cream, C C cream. Pero hindi na ako kumuha kasi alam kong hindi ko siya magagamit kasi hindi ako gumagamit ng mga ganon. Mga C C cream, B B cream. So, kung gusto nyo i-try, i-try nyo. <laughs> Meron doon. Marami sila, iba-iba. So, ito parang ka-shade ko siya halos. Medyo mas, mas nag-brighten lang yung skin ko. Yung coverage nito is very light coverage. Um, medium, light to medium coverage. It, so, ito yung kanyang box. Ito yung itsura ng loob. So, oh, nakasealed pa rin siya hanggang sa loob. Sa kabilang side ng sponge. Tignan natin kung anong pagkakaiba nila. Uy, parang ano to.
Iba yung isa, yung isa kasi parang medyo powdery, pero ito parang iba siya. Uy, parang mas, mas gusto ko to. Yung pagkakaiba nilang dalawa, mas ano to, mas lighter to sa face, mas maganda yung coverage compare mo dito. Pero ito maganda din to ha. Tsaka mas mura to, mas maraming laman. twelve grams, ten grams. one hundred forty-nine pesos, one hundred ninety-nine pesos. Sa shade nila, mas may coverage to compare mo dito. Tsaka nakalagay oil control. So, nag-e-expect ako dito na maganda tong powder na to. And so, ngayon, ilagay ko na kaya to sa buong face ko. Ilalagay ko na sa buong face ko ha, para ma-, mapagpantay natin, para magandang tingnan. Wait lang. Para pantay. MUMUSO Playful Tricolor Eyeshadow in the shade Earth. So, ito siya. So, open ko ha. Um, paano ba ito i-open? Dito. Ayun, ganun. Yung itsura niya. one hundred forty-nine pesos to. Ito. Okay. Okay, lapit ko. Ayan. Nasa gitna. Wala akong nilagay na primer ha. Tas may powder lang yung eyes ko. Try natin. Wala akong nilagay na eyelid primer. So far, sumusulat yung dark. Kaya lang may mga fallouts. Okay, so ito siya. Itsura ng aking eyeshadow. Parang hindi pantay. <laughs> Sorry, hindi pantay kasi nasisilaw ako andi, sa araw. Mali, medyo maliwanag sa labas. So, ito yung itsura niya. So, so far okay naman. Itong, itong dark, ito yung pinaka nag, pinaka-pigmented sa kanilang lahat. So, medyo powdery yung eyeshadow. But so far okay naman kasi mura lang naman, one hundred forty-nine pesos. Tapos may tatlong shades na. Eyeliner, para sa akin mura lang, one hundred forty-nine pesos. three D Cool Dual Head Liquid Eyeliner in black. So, ito, na-try ko na tong eyeliner na to. And maganda siya. Black pa rin siya hanggang hapon. Ito yung mataba yung dulo. Ayan. Tapos, meron pa siya sa kabila. Yung manipis yung, yung dulo niya na eyeliner. So, yun. So, one hundred forty-nine pesos para sa akin okay na. Kasi kung nilagay mo siya na umaga, black siya. Hanggang hapon, black pa rin yung shade niya. Hindi siya yung eyeliner na pag nilagay mo sa bandang mga maghahapon na medyo nag-fade na siya, nagiging gray na siya. So, ito hindi. And, hindi siya nag-i-smudge sa akin. Okay, so, ito yung aking eyeliner. Parang hindi pa yata pantay yung pagkaka-puppy eyes ko. So, okay. So, ito yung itsura ng eyeliner.
Super black yung eyeliner na to. And super nagustuhan ko to. As in, ito yung eyeliner na babalik-balikan ko sa MUMUSO. Pati itong two-way cake. Tapos, ito, tingnan nyo, hindi siya nag-i-smudge. And try ko ha, yung basa. Ito yung basa kong sponge na ginamit ko sa two-way cake kanina. Try natin kung mabubura siya. Oh, hindi siya nabubura. MUMUSO na, ano, um, of course, MUMUSO. Meron dito, thick and long curling mascara. ninety-nine pesos. Okay, uy. Medyo humahaba nga siya. Uy, kumalat. Makikita nyo ba? Ah, uh, masasabi ko sa mascara, not bad for ninety-nine pesos. Pero, um, ano ba nakalagay dito kanina? Curl, thick and long curling mascara. Yung long curling mascara, ay, yung sinasabi niyang thick and long, ah, nakakadagdag siya ng length sa, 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 ano ko, sa lashes ko. Pero, hindi siya nakapagdagdag ng volume sa aking lashes. Tsaka, hindi rin siya, hindi niya rin niya na-curl yung aking lashes. Nandun yung parang ito, sa Etude House na, na parang pa-triangle, yung parang ganun yung dulo. Pero hindi ko siya kinuha kasi gray na lang yung nandun. Pero kung black yung hair mo, tapos naghahanap ka ng pangkilay, maganda yung kasi color gray, hindi siya yung parang nakakagulat na parang itim na itim. Pero hindi ko nga siya kinuha kasi hindi naman black ang aking hair is may color yung aking hair, so hinanap ko talaga yung brown. So, eto siya. High Fashion Brass Eyebrow Pen Dark Brown for ninety-nine pesos. Pero ito itsura niya. Maganda yung mga packaging niya sa totoo lang. Ano to nakalagay? Lucky M U. Oh, ganun. Ah, akala ko ano, pencil pala siya. Oh, meron pang <laughs> brush. Wow ah. Kaya ginaganyan ko. Hindi ko napansin kung merong brow mascara doon. Ting oh, tingnan niyo kung okay na ba. Makapal ba yung kilay ko. So, yung pagpasensyahan nyo na. And, for ninety-nine pesos para sa akin, okay lang to. ninety-nine lang eh. May eyebrow pencil ka na. Yun nga lang kasi mas prefer ko yung retractable. Kasi, syempre, nasasayang kapag tinatasahan mo. Tsaka, parang medyo maiksi lang siya. Parang feeling kong binayaran mo dito yung packaging. Kasi maiksi lang siya. So far, okay naman sa akin. Uh, konti-konting lagay lang kasi kapag dinamihan mo, super kapal na nung mangyayari sa brows mo. ninety-nine pesos. So, ito siya. Okay, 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 okay. Okay, so, okay. Tapos, ano pala guys, hindi ako kumuha ng blush sa kanila kasi isa lang yung color na nandun, color pink, and hindi ko type yung, yung shade, hindi ko type yung color, and marami na akong color pink na blush. So, hindi na ako kumuha. So, ang natitira ko dito is meron pa. Ito may lipstick ako, one hundred forty-nine pesos. Ang pinili kong shade zero three.
Meron dong lipstick na tigna ninety-nine or ano. Ito meron ding lip gloss. Ito lip gloss is ninety-nine pesos and ito is one hundred forty-nine yung lipstick. Try ko yung lipstick ah. Okay, so open ko. Oops, ganito siya. Alam nyo, ang ganda ng packaging nila. Tsaka, mapapansin mo talaga yung product kahit mura lang siya. Hindi siya yung parang basta-basta na lang nagginawa. Yung parang ganun. Mapapansin mo talaga nag-effort sila dun sa packaging. Tsaka yung product, ano, hindi naman ako nangate or dun sa eyeliner, araw-araw ko siyang ginagamit. Hindi na-irritate yung eyes ko kasi meron akong eyeliner na na-try na ang presyo na nun nung trinay ko yun parang three years ago, two years ago, two years ago yata is one hundred eighty-nine pesos. Medyo mahal siya para sa eyeliner. Of course, mahal yung Nichido, two hundred thirty-eight pesos. Pero yung Nichido is one year kong ginagamit, marami pang laman eh, yung Nichido. Ang problema ko lang, lumalambot yung dulo. Ginugupit ko para tumigas ulit yung dulo. Pero yun, one hundred eighty-nine pesos, parang Europe, Europe, European brand siya. Tapos one hundred eighty-nine pesos. Ang bilis niyang ubos. Tapos namaga yung eyelids ko sa kanya. So, ayun. Tapos tignan nyo, meron pa siya ulit sa loob. Ano kaya itsura ng lipstick niya? Oops. Yun, ito yung lipstick niya. Ang dami dong lipstick na magaganda yung packaging. Pero ito yung kinuha kasi ito yung nagustuhan ko yung shade. Ito yung itsura ng kanyang lipstick. Color pink. And lagay ko sa aking lips. So, tapos, ito yung lipstick, one hundred forty-nine pesos. And, meron pa nga siyang lip gloss. Ang shade nito is zero five. Parang sa loob. Charon! Ang cute, no? Ang cute. Tapos, nakasealed pa siya sa loob. Ito yung shade ng lip gloss. Oh yeah, pigmented siya para sa, sa lip gloss. Oil Control Spray, one hundred forty-nine pesos. So far, ito yung pinakamurang makeup setting spray na nakita ko. So, ngayon, itatry ko. Eh, kung sa kabilang side lang ng face ko, titignan natin kung maganda. Or dito kaya, dito na lang. Kasi dito yung walang bangs. Yeah. Nakalagay dito, ano, ano ba to? Parang lemon. Parang lemon yung design. Yung kabila. Tatakpan ko yung kabila. Yung kabila yung meron, yung kabila wala. So, ngayon, i-update ko mamaya. Mag-film pa ako ng, I think, mga two videos pa. Mag-film ako ng mga ganon. Titignan natin kung sino yung mas mabilis mag-oil up sa kanilang dalawa. So, At saka yun, antayin natin matuyo. Titignan ko kung ano yung finish niya pag natuyo. So, okay, so final thoughts sa mga makeup. Cake powder, super ganda nitong dalawa na to. If you're going to ask me kung alin yung mas gusto ko sa dalawa na to, ito kasi mas maganda yung coverage nito compare mo dito. one hundred forty-nine pesos, not bad for one hundred forty-nine pesos. Although medyo, para sa akin, sa quality ng eyeshadow, medyo pricey sa one hundred forty-nine pesos. Pero, it's nice to have eyeshadow like this kasi kung meron kang two-way cake, kasi terno sila. Nasaan yung two-way cake? Saan yung kahon? O, diba? Parang terno sila eh. So, so sa akin, wala naman. Hindi mo ako nanghihinayang na binili ko to. Pero so far sa lahat, ito yung least, least favorite ko. Medyo gitna-gitna ako. Ito yung, ito yung isa sa pinaka-favorite ko bukod dun sa two-way cake. Kasi, araw-araw ko tong ginagamit and ang mahalaga sa akin yung, yung hindi siya nag-i-smudge sa eyes ko, hindi ako nagmumukhang panda sa hapon. Ito, hindi to ganun. Tsaka ayun, mabilis, mad-, maano siya oh, matagal siya bago mabura. Hindi siya nabubura. Tsaka sa hapon, hindi nga siya nag-gray. Alam mo yung paghapon na, di ba, may mga, may mga eyeliner na black sa umaga, tapos hapon unti-unti siyang nag-fade. Ito hindi. Kung black siya sa umaga hanggang hapon, black pa rin siya and hindi siya nagagalaw kung hindi mo siya hihilamusan. So, super favorite ko to. Tapos, itong mascara, itong mascara, um, ah, nakalagay dito, thick, long, and curling mascara. Pero so far, ang nabigay lang niya sa akin is yung length. Na-lengthen lang niya yung mascara. Hindi niya na-volumize yung aking lashes. Ah, ano pa ba? Hindi rin siya, hindi rin niya na-curl yung lashes ko kasi super straight nung aking lashes. Yung lipstick, um, so far yung coverage ng lipstick is okay siya sa lips. Ah, matte yung shade nito. And masasabi ko, maganda naman yung quality ng lipstick. one hundred forty-nine pesos, pwede na para sa lipstick na ganito. And yung lip gloss, yung lip gloss is ninety-nine pesos and ang mura niya. Para sa akin, ah, kung mahilig kayo sa lip gloss, pigmented siya for a lip gloss. Tignan nyo naman. ninety-nine pesos lang. Tapos ang cute pa ng packaging. Okay sa akin to. Okay? Ah, dapat pala ganun, no? So, ito, okay sa akin to. Tapos, yung lipstick, okay din sa akin. Itong tig ninety-nine pesos na eyebrow pen, ah, medyo konti lang yung laman niya. So far, okay naman siya, di ba sa brows? Okay naman siya sa brows ko, ninety-nine pesos. Ah, sige, okay na to sa akin. ninety-nine lang. Tapos, meron pa siyang brush sa dulo. Tapos, maganda yung packaging niya. Okay siya sa akin. Tignan ko to ha, kung okay ha. Tignan ko sa face ko. Wala naman to, itong masamang amoy and hindi naman pagdilat ko is sumakit yung mata ko. Dahil nabasa yung mata ko, hindi naman. Tignan ko ha, kung, kung okay siya. Wait lang.
Nakaset naman siya ng, ng makeup. Iba yung hipo sa kabila. Kasi yung hipo sa kabila, nararamdaman ko yung powder. Medyo nags... Ito yung powder. Dito sa kabila, parang pinilit niyang tuyuin yung face ko. Hindi i-dry. Hindi i-dry na dry ha. Yung parang, parang tuyo yung face ko. So, mamaya, update ko kayo kung sino yung mas mabilis mag-oil up. So, hindi muna ako mag-okay dito. Sa price, okay siya ha. one hundred forty-nine pesos. Tapos, ang bigat niya. Ang dami niyang laman. Ilang laman ito? one hundred twenty grams. Oil control. So, para na rin siyang makeup setting spray kasi oil control. Maraming klase na, ganun, na ganito doon. Merong parang brightening, moisturizing na mga ganito. Pero dahil oily skin ko, ito yung pinili ko. Update ko kayo mamaya after ko mag-film ng dalawa pang video kung sino yung mas mag-oil up sa, sa dalawa. Okay? Okay, so I think that's it. Yun lang. Um, sana nakatulong ako sa inyo. Meron akong uh, MUMUSO haul video. Hindi lang makeup yung mga nabili ko sa MUMUSO. And marami pang mabibili sa MUMUSO. So yun, sana nakatulong ako sa inyo. So, thank you so much for watching and I'll see you in my next video. Bye!